Pagpatay kay Andres Bonifacio at Antonio Luna, ang asasinasyon kay Ninoy Aquino, ang pagpapatalsik kay Ferdinand Marcos. Iba't ibang kwento ng mga konspirasiya at mga traidor na pagpatay, mga pangyayaring bumubuo sa kasaysayan ng ating bansa. Hindi na bago ang mga ganitong kaganapan dahil kahit nung una pa lamang ay talamak na ang ganitong lakaran. Samahan niyo kami para alamin ang iba't ibang kwento ng pakikipagsabwatan at asasinasyon na may malaking parte sa kasaysayan ng ating bansa. Simulan natin sa panahon ng tinuturing natin na pinakaunang bayaning Pilipino. Nang marating ni Magellan ang isla ng Mactan noong April 7, 1521, pinamumunuan ito ng dalawang magkaribal na datu. Ito ay si Lapu-Lapu at ang isa naman ay si Zula. Pwede nating sabihin na talagang magkaaway ang dalawang ito dahil si Zula lang naman ang nagsumbong kay Magellan na hindi ito susunod at kikilala sa hari ng Espanya. Akong amigo, kabalo ka ba nga si Lapu-Lapu? Wala siya'y pakialam kung kinsa ang imong hari ug dili ka niya sunduan. Gracias, mi amigo. Aha. Bukod pa rito, alam nyo ba na lantarang nakipagkuntsabahan si Zula kay Magellan para lamang pasukuin si Lapu-Lapu?
Akong amigo, pahulam ako og sakayan nga puno sa mga sundalong Espanyol aron tabangan ko sa pagbuntog sa Lapu-Lapu.
Oops! No! Tumanggi marahil si Magellan dahil pakiramdam nito ay tagasunod lamang siya ni Zula sa kanyang plano. Siyempre, may pride din naman si Magellan.
Soy el conquistador y reclamante de las islas.
Sa isla naman ng Cebu ay namumuno si Humabon, ang pinakamayaman at pinakamakapangyarihan sa mga datu. Maging ang mga dayuhan sa iba't ibang parte ng Asya ay binibigyan siya ng pagkilala sa tuwing napapadaong ang mga ito sa karagatan ng Cebu para makipagkalakal. Pero ewan nga ba, nang dumating sa isla ng Cebu ang mga Espanyol, ito namang si Humabon ang nangungunang magpugay sa mga banyaga. Nalula ata sa persepsyon na mas nakakangat ang mga Kastila kaysa kanila. Dahil sa kagustuhang mas makasundo pa ang mga Espanyol, ay nagkaroon pa nga ang mga ito ng Blood Compact noong April 14, 1521. Si Humabon ay isa ring matinding kaaway ni Lapu-Lapu. Pagkatapos nga ng sanduguan ni Humabon at Magellan, ay humiling si Humabon kay Magellan na iligpit si Lapu-Lapu. Pero hindi katulad ni Zula, imbes na alukin si Magellan na samahan ito sa pakikipagdigma laban kay Lapu-Lapu, ay nag-alok lamang ito ng tulong na magdadagdag ng 25 na pinakamagaling nitong mandirigma para samahan ng mga Kastila na talunin si Lapu-Lapu.
Amigo, tabangan ta sa pagpatay kang Lapu-Lapu. Ipagamit ko kanimo ang 25 sa akong labing maayo nga mga sundalo.
Lo pensare.
Mi respuesta es no. Pero syempre, dahil sa pride ni Magellan, hindi pa rin ito bumenta sa kanya. Mostrare a los indios el valor español, las armas españolas y nuestra capacidad para aplastar a cualquiera que opte por desafiar al rey. Pinayagan na lamang ni Magellan na sumampa sa barko ang grupo nina Humabon para matunghayan ang isang makasaysayang labanan. Pero pinakiusapan ng mga ito ni Magellan na wag na wag makikialam sa laban kahit anong mangyari. Sa susunod na episode, aalamin natin ang detalye ng labanan sa Mactan. At ano nga ba ang karumal-dumal na nangyari sa mga natirang sundalong Kastila pagkatapos ng laban? Nagkaroon ba sila ng diarrhea dahil sa mga panis na talabang nakain o pinagpapatay din sila? Dito lang yan sa Kunyu TV.